Days lang naman yun, ano, mga 30 minutes lang ang
Bawal mag dun sa loob.
Wala pa kasi kailangan lumabas yung resulta kay PBBM.
Bawal talaga. Paano ako makapag-main?
Kailangan nakalabas na.
Paano ako makapag-main?
So, kailangan
Hindi ako nataya sa ganyan. So, hindi ako
hindi, actually, ako rin nung una, hindi ko
After na niya siguro.
Oo.
nga alam eh kung paano tatayaan siya nung
Kasi hindi ako makapag-file video ko.
Oo.
una.
Ito, nakalive tayo.
Pero when it became our business, so syempre kailangan kabisado namin.
That's good. At least, ano, you tried your best nga.
Kita eh, di ba? Dapat meron kang block
Oo nga
This is
sa likod.
eh.
something that the government should have entertained given the situation.
Yun na nga. Actually nga kami, parang nung una, ano ka, parang pessimistic ka, ay sugal talaga. Parang gano'n ang tingin mo doon ay sugal. Pero, nung pumasok kami at na-realize namin, napaka-noble pala ang cause nito. Imagine kung tinutulungan mo, yung kita nito na ay, ang dami ng will.
At saka nasa tao eh. Like, halimbawa, oh, nasa tao, like, halimbawa, I have to, pero at the end of the day, hindi naman ako nataya.
Oo.
Di ba, nasa tao yun eh.
Oo, nasa tao.
You have the free will to decide whether you will gonna bet or not.
Oo. Oo nga eh.
So, at least they have an option if they are interested to make taya-taya, then be it, di ba?
Oo, kaya that's hindi naman talaga siya pinipilit.
That's make it available to. Oh, and yun nga, at the end of the day, nakaano siya sa PCSO. So, may natutulungan din somehow.
Ang dami niyang natutulungan. Lalo na, di ba, medical, yung mga medical bills. Yung Malasakit Center, funded ng PCSO yan. So, nationwide yan. So, mga medical bills, mga wheelchairs, mga gamot, mga medicines.
Teka po, taga saan kayo?
Kami, ang base namin is Taguig.
Eh,
Pero yung ako, I'm working the local government sa CamSur.
okay.
Pero personally, I am from Davao. So talagang,
So, you're connected to the government ng ano, Vice Mayor kayo ng CamSur.
yeah, vice mayor ng CamSur.
Oh, that's good. Oo nga, no. Interesting pala dito kayo. That's good. So, saan ho kayo nag-stay ngayon dito?
Sa hotel. Kasi pag pumupunta kami dito, hotels, usually stay at Balar.
Oh,
Problema namin sa Balar, yung connectivity.
connect signal, oo.
Oo, kaya sabi namin, ano, ang hirap. Pag nasa loob na kami ng room, wala nang signal. Kasi internet ang hina. Sabi ng kasama ko, sana i-improve nyo kasi medyo,
Ongoing naman yung ano, naglatag na ng fiber yung buo.
pero kahit naman si Gob, yun ang problema. Signal daw, water, electricity.
Signal. Oo. So, you met already the governor?
Yeah. Na-timingan namin siya actually sa Torrijos. Torrijos yung wife niya, no?
Oo.
Nag-courtesy call kami kay Mayor, tapos nandoon siya, may Zoom meeting pa nga siya actually during the time. So, nung pinakilala, tapos pinakita namin yung documents ni Mayor. Kasi sinabi ni Mayor dito, approve ko ba ito, ta? Tapos tinignan niya yung documents. Tapos tinanong niya kami, wala kayo mga to.
Oo.
<laughs>
Ayan, may justice yun.
Eh, tsaka ano yun, ano ni Duterte yun eh.
Oo.
So, wala tayong magagawa eh, mandate eh. May letter si Presidente.
Mandat. Yun nga, so at least may power. Pwede ko na explain na yun pala yung ano doon.
Oo.
It has something to do with the peryahan ng bayan.
Tsaka yung local cost, pag,
Kasi that's something prohibited.
Pwede ka na magkuha ng video.
oo, hindi sila authorized. So, dahil in arbitration
Sa loob?
Dito lang sa salamin.
sila with PCSO, they need
Inaral ko yun eh.
Ba, hindi kita eh.
to suspend their operation.
Kaya dyan.
Kaya.
Diyan pa sa kabila.
Although dito, it's not really an issue ang Peryahan ng Bayan kasi hindi ganun kalakas.
Oo. Oo.
Unlike sa Palawan, sobrang lakas nila.
Oo.
Talagang head-on kami sa kanila. So, ngayon, meron
So, meron din kayo.
Baka yung audio niya nakakatch yung nasa kung ano nila, sir?
dito. And then, draw court nila sa ano ata, Gasan.
Mm.
Ah, oo nga.
Pero, iba kasi yung culture daw ng Marinduque.
Hindi daw kasi pwede sa
Ayaw nila yung
Ay, ngayon na.
Magkuha ka na ng mga video.
parang tinitingnan lang sa kisame yung resulta.
Wala akong gamit. Anong gamit? Ay, sige na.
So that's why, hindi daw malakas dito ang peryahan ng bayan.
I mean, baka maririnig yung ano nila.
Kasi ayaw nila yung may nakikita, ayaw nila yung illegitimate.
Yes.
Yeah.
Kasi may pinapanood.
Oo. Gusto nila yung legal.
Oo.
Pwede pa magpagano.
So kaya humina siyang kusa. Tapos hinuhuli pa, matakot pa sila. Kasi hinuhuli pa yung pulis eh.
Oo nga, kasi ano ako dun eh, na
Ang galaw eh.
Oo.
kasama ako dun sa.
Kasi sabi ko nga, pag nag-ano ako ng mga video, parang pag tumaya ka sa
Kailangan yung kuhaan ng pagbaba ng bola.
Dito?
Mm.
Saan ba dito?
ganyan, parang ninanakawan yung gobyerno.
Walang isang kaldereta na ano yung salamin.
Babalik sa tao yun eh.
Ha?
Ano yung isang
Eh kasi nga yung sa PCOS nga, naka-live talaga sila eh, di ba?
Oo.
Sa PTV4.
Tsaka ang ginagawa ko na lang din, dun sa mga municipalities or provinces na in operation kami, yung programs ni PCSO, pinapababa ko talaga.
Hindi ka yung talong salamin.
Like sa Ifugao,
Aba, alam mo.
Oo.
oh, may nangangailangan na ambulansya.
Mahirap kayang kuhaan.
Zoom out mo.
So, this year, tatlong ambulansya yung naibigay. Yung Palawan, anim na ambulansya yung naibigay. So, yun naman ang sabi ko. Kasi kapag humingi lang kayo ng direkta, they would never mind.
Oo. Yeah.
Pero kapag may operator, eh, pupunta namin yun.
Oh.
Kasi dapat magbe-benefit yung province dun sa operation.
Alam nyo na
Makikita nila na it's worth it. Saka yung mga chemotherapy.
wow, what interesting in Marinduque area ko,
Yun na nga, eh, exciting.
Ay, video lang ko ko rito, no?
Oo. Pero kasi ang dami namin mga secretary general.
Yes. Daming general, ang daming prominent
General.
Kung video ko sa live.
person galing dito.
Hmm.
Saka ano ang tawag nito, madaming sikat na galing dito.
Bagay. Sabi nga ito home of the general.
Oo nga, ang dami.
I'm sure. Very on top pagdating sa government.
Oo.
Kailan ba po kayo dito?
Ha?
Kailan pa kayo dito nag-ano? Recently lang?
Ano lang, ako, I just came today. Siguro mga dumating ako mga ano na, mga 9, 9, 10 p.m.
Oh,
ata. Kanina lang.
kanina lang.
Oo, bumiyahe ako kagabi.
Nakita ko, nag-ano kami kasi may monetization yun sa Marinduque News eh. Aba, nagawa na PCSO, ikaw yung nag-ano.
Aba, nakaano kayo sa sponsor kayo sa ano, Facebook. Bagay ganun, no? Mas better kasi sila, ang rami nilang ano, ang dami nilang followers dito.
Mileage organic, no?
Oh, organic kasi yun. Hindi mo na yun babayaran.
Pwede mo paki-check yung
Oo, yun na nga.
Organic kasi pag
Yun na nga.
wireless mic?
nag-post ka eh.
Para
Yun na nga.
But at the end of the day, saan?
may audio sa loob.
Pero kung halimbawa,
Pagka ano ba, like, yun na nga, yung di ba yung sa monthly, like, dito kasi, pwedeng mag-hook lang kayo doon sa
Gamitan ko lang wireless mic para nasa loob ng audio.
oo,
Facebook Live namin.
Pwede rin.
Oo, kung ganon.
Singko dati.
oo.
Para na i-stream din sa ano.
Ang ano po namin dito, are you asking the price?
Oo.
Okay. Ang ano po namin doon, ang asking price dito per month,
Per month yun.
Oo. Ngayon, kung ano naman, kung pagtatanong natin, how much is your budget?
Jomay pa ano?
Para mas mabilis.
Sige, sige.
Oo, tapos
Kasi pwede naman kayo mag-hook sa ano namin, eh. Hindi naman kailangan pumunta.
Oo. Nakita ko nga, actually, inaral ko pati yung tsaka yung sa other provinces.
pwedeng dalawa. Pwede. Yung dalawang receiver sa loob.
Tapos kaya ako naalaman, nag-aano rin pala sila sa mga radio station na nila.
Saan ko lalagay?
So, tapos tinignan ko yung ano, yung kahapon nila dito, parang kailangan din nila ng sa ano. Pero mukhang nasabihan nyo naman na po eh.
Oo, kasi pag pinabaliktad ko, kasi pag sila, hindi naman sila pinapaliwanalaan ng PCSO.
Paano pero hindi ako marunong.
<laughs> Sila-sila lang. So kaya kanina kinausap ko ng PCSO, sabi ko, hindi maganda kasi shooting ano kayo against the
Paano na ako? Set up na ako. Ako muna at start na sila.
Oo, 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 oo.
light, hindi klaro. Pero pag kami klaro. So dapat sabi ko dito yung camera, kaya tinesting-testing nila kanina.
Ayun, mas maliwanag po.
Kasi sabi ko, madilim po yun, tapos hindi klaro yung numbers.
Oo, oo. Kaya kung mag-hook na naman, dadali na po.
Sige, sige.
Kung halimbawa, pwede ko na lang yung
Ah. Sige, sige.
ang kagandahan nung naka-live din tayo sa sa tatlong bayan.
Oo.
Magsabi ka sa guard ha, maglagay ka sa
Tatlong bayan dito. So, Buwak.
Oo, ay, dati ano, may bukas.
Ah, cable pala to. Kasi ang alam ko nga, every municipality, parang iba daw cable.
Excuse me, sir. Alagay ko lang po yung transmitter sa loob.
Ang kagandahan,
Pwede po.
Mag-excuse ka kay madam.
Ah, may kausap pa po eh.
political information. Basta project kasi sa isang bayan, di ba, kailangan ng pagkakataon ng mga botante. Hindi mo sa piniligan kasi meron na existing kamag-anak ni ganito. So, hindi na magagamit. So, yun na. It's okay naman. Maganda naman po pag sobrang ano po dito.
Alagay lang po yung wireless na mic. Yung transmitter po.
Ah, sige, sige. Okay.
Para dinig yung audio.
Ball number 39,
Ay, naka-live pala.
Thank you po.
2.6. And last ball number 40, 2.6. 2.6.
Inaanyayahan ko po ang ating chairman.
Ngayon po inaanyayahan natin ang ating chairman para i-load ang ating bola sa draw machine. Paki-load po ang ball number 1 dito sa unang display tube. Ball number 1. Ball number 2. Ball number 3. Ball number 4. Ball number 5. Ball number 6. Ball number 7. Ball number 8. Ball number 9. Ball number 10. Sa ikalawang display tube naman po, ball number 11. Ball number 12. Ball number 13. Ball number 14. Ball number 15. Ball number 16. Ball number 17. Ball number 18. Ball number 19. Ball number 20. Sa ikatlong display tube naman po, ball number 21. Ball number 22. Ball number 23. Ball number 24. Ball number 25. Ball number 26. Ball number 27. Ball number 28. Ball number 29. Display tube. Ball number 31. Ball number 32. Ball number 33. Ball number 39. Ball number 40. Maraming salamat po.
Diretso na, diretso na. Sisimulan na po natin ang ating actual draw.
So,
Si Kuya Mark na.
so binibigyan ko na po ng hudyat ng ating Draw Master para simulan na ang unang ay ikalawang pagbola ng Small Town Lottery para po ang resulta po ito ay para sa buong lalawigan ng Marinduque.
Simulan na po natin ang actual draw.
Ang si Peter, diretso na siya dapat.
Ha?
Kahit hindi ka na mag-ano,
Ano?
hindi ka na pwedeng hindi ka na mag-ganon, diretso na yun.
5, 4, 3, 2, 1, 0. Ang unang bola na pili ng ating draw machine ay ball number 4. Ball number 4. Ngayon po ibabalik natin ang ball number 4 para makapili ng pangalawang bola.
5, 4, 3, 2, 1, 0. Ikalawang bola na pili ng ating draw machine ay ball number 16. Ball number 16. Ang winning combination para sa hapong ito ay 4, 16, 4, 16.